Kailangang tiyakin ng mga mage hunters na puno ang kanilang enerhiya bago ang laban sa boss at may sapat na kakayahang knight na nakaka-distract sa boss, kung hindi man sa sandaling makalapit sila ay madudurog sila. Kapag naipwesto na ang rune sa boss, kalahati na ng laban ang tapos na, dahil nagdudulot ito ng malaking pinsala na maaari pa ngang pumatay ng isang rank D boss kung ang rune ay maipwesto sa isang critical na lokasyon o makapinsala sa isang rank C boss. Ang problema ay walang mage ang naglakas loob na lumapit sa isang rank C boss maliban kung gusto nilang mamatay. Gamit ang aking magkakapatong na mga defensive skills at ang patuloy na dumaraming active skills, wala akong problema sa paggamit ng explosive rune sa buong potensyal nito. Pagkatapos matapos ang pagbebenta, ang mukha ng masayang lalaki ay umalog habang sinabi niya, narito ang aking card. Tawagan mo ako o mag-text anumang oras na bababa ka, at sisiguraduhin kong tatanggapin kita sa abot ng aking makakaya. Tumango ako sa lalaking may ngiti sa mukha at umalis sa Awakened Center. Pagkalabas ko ay nakisalamuha ako sa mga nagmamadaling tao at inactivate ko ulit ang camouflage. Ang pinakamalapit na hunter lodging ay hindi masyadong malayo sa Awakened Center, at nakarating ako doon sa wala pang sampung minuto. Mabilis kong natanggap ang mga susi sa isa sa kanilang mga mararangyang silid at nakita ko ang sarili ko sa isang silid na katulad ng aking tinuluyan noon. Inilagay ko ang aking bag sa kama at sabik na sinimulang tingnan ang aking mga bagong kasanayan. Ang Explosive Rune ay kailangang maghintay na masubukan mamaya, ngunit sa sandaling inactivate ko ang Aura of Haste at Life Essence, isang pula at berdeng kulay ang nagsimulang lumitaw sa aking katawan. Ang mga kulay ay darating at mawawala pagkaraan ng isang sandali, medyo transparent at makikita lamang kung magtutuon ka talaga. Naramdaman kong naging kapansin-pansing magaan ang aking katawan at nakita ko ang plus tatlumpu na lumitaw sa aking vitality attribute. Haha! Hangga't makakahanap ako ng mga kasanayan na tulad nito at ilalagay ko ang mga ito sa aking katawan, may dapat ba akong ikabahala? Inalog ko ang aking sarili mula sa aking pag-isip at nag-order ng room service. Sa pagkakataong ito ay nakakuha ako ng dalawang plato ng napakalaking ulam. Sinuri ko ang aking araw at naisip kung ano ang gagawin ko bukas habang tinatamasa ang malambot na texture ng mga crustacean. Ito ay isang ugali na plano kong regular na gawin, ang pag-isip sa aking ginawa ngayon, kasama ang anumang mga pagkakamali na nagawa ko, at kung paano mapapabuti sa hinaharap. Natulog ako pagkaraan ng ilang sandali dahil pagod na pagod na ako. Hawak ni Anderson ang isang inumin habang tinatanaw ang lungsod sa tuktok ng kanyang mansyon. Ang nasa isip niya ay ang bagong Awakened Hunter na hindi niya mahanap. Alam niya ang lahat ng mga hunters na si rank o malapit dito sa lungsod, at sinisigurado niyang ipakilala ang kanyang sarili sa tuwing may mga bagong lumilitaw.
Mabilis silang kinokontrol at tinatawagan sa tuwing mawalan ng miyembro ang kanyang team habang sumisisid sa Solael's Castle. Wala sa kanila ang makatatanggi sa kanyang mga salita. Kaya bakit kaya sobrang naiinis siya sa bagong ito? Naisip ni Anderson ang kaawa-awang apartment na yon at napagtanto na ito ay ang mga mata nito. Mga matang mukhang matatag na parang nagsasabing hindi siya natatakot. Ha? Paano siya hindi matatakot? Ano man ang inherent skill na kanyang naawaken, iniisip ba talaga niya na makakatingin siya sa akin gamit ang ekspresyong iyon? Hawak ko ang pinakamahalagang kasanayan na Giant Strength na nagpapahintulot sa akin na makipaglaban sa isang C-rank Titan. Sino ka kumpara sa isang boss na pinapatay ko bawat linggo? Ang isang tao na karaniwan niyang pinapakinggan sa lungsod na ito ay sinabihan din siyang maging maingat dahil sa maraming hindi alam, ngunit lalo lamang nitong pinataas ang kanyang pagkasuklam sa hunter. Wala na. Makikita ko kung ano ang nagbigay sa isang taong tulad mo ng kumpiyansa para tingnan ako gamit ang ganoong tingin. Cohen Anderson. Trabaho, mga ngaso. Vitality, isang daan at walumpu't walo. Focus, isang daan at animnapu't tatlo. Strength, isang daan at siyamnapu't lima. Kasanayan, If Lightning Strike apatnapu't isa, If Shield tatlumpu't tatlo, A Strengthening apatnapu't isa, D Minor Regeneration apatnapu't tatlo, D Quick Speed apatnapu't dalawa, D Harden tatlumpu't walo, D Blade Edge apatnapu't lima, Inherent Wrathful. Kagamitan. Maaga kinaumagahan sa susunod na araw, gising na ako at papunta na sa Goblin King's Abode. Bukas na ang araw na pupunta ako sa Solael's Castle, kasama ang ilan sa pinakamataas na ranggong mangangaso sa lungsod, kaya kailangan kong gamitin ang aking oras ng mahusay hanggat maaari ngayon. Ang unang gawain ay ang pagmamadali sa dungeon sa loob ng isang oras at kalahati dahil layunin kong sumisid ng hindi bababa sa lima beses. Gamit ito sa isip, bumili ako ng isang espesyal na bag ng mga ngaso na hinabi gamit ang mga materyales na dinisenyo para umunat. Ang bag ay may mga strap na mahigpit na yakap sa iyong katawan upang ang isang malakas na mangangaso ay makagalaw ng walang problema. Ito ay isang gamit ng mahirap na mangangaso dahil ang mga tunay na mayayaman ay bumili ng mga kagamitan na nagpapahintulot sa kanila na mag-imbak ng anumang gusto nila sa isang malaking espasyo. Iniiwan ko muna ito dahil aabutin nito ang karamihan sa aking pondo, at ang aking layunin ay ang pagkuha ng mas maraming kasanayan sa kasalukuyan. Inulit ko ang parehong proseso gaya ng kahapon at dumating sa monolith ng alas negatibo pito ng umaga. Medyo maulap ang umaga at maaga pa, kaya mas kaunti ang mga hunters sa paligid.
Ang ilan ay nagtayo na ng tindahan gamit ang kanilang mga skill books at course, ang iba ay nagkikita at bumubuo ng mga grupo habang nagkakakilala. Habang aktibo pa rin ang camouflage, pumasok ako sa dungeon at lumitaw sa clearing na puno ng mga puno. Ngunit sa pagkakataong ito, bukod sa mga kasanayan na orihinal kong taglay, idinagdag ko ang Aura of Haste at Life Essence. Tumakbo ako patungo sa unang grupo ng mga goblin na nakita ko at sumugod sa kanila habang nakatago pa rin ako. Naalerto sila sa sandaling makalapit ako sa kanila, ngunit hindi iyon pumigil sa akin na iunat ang aking kamay at ilagay ito sa bawat isa sa kanila habang hindi pa sila organisado. Gamit ang aking nadagdagang bilis mula sa Aura of Haste, magagawa ko ito ng walang problema. Pagkatapos ay umatras ako ng ilang metro at pinanood ang mga itim na tattooish circles na kumalat para takpan ang ng kanilang mga katawan. Pinagmasdan ko sila habang lumilingon sila sa akin, walang alam sa mga runes na sumibol sa kanilang mga katawan. Binigyan ko ang utos at ang rank C skill na Explosive Rune ay ganap na nagamit. Bang! Ang bahagi ng katawan ng mga goblin na natatakpan ng mga runes ay sumabog ng may malaking puwersa, nagkalat ng mga piraso ng laman at buto sa lahat ng dako, habang ang lima goblin ay nakahiga na sa kanilang sariling pool ng dugo. Ang pinsala ay gaya ng inaasahan para sa isang rank C skill, makapangyarihan. Mabilis kong nililinis ang mga palapag na ganito. Gamit ang lahat ng defensive at support skills na aktibo, pinagpatuloy ko ang mga palapag gamit ang camouflage na nagtatago sa akin at nagbibigay sa akin ng sapat na oras upang makipag-ugnayan sa mga halimaw na sumabog pagkaraan ng isang segundo. Sa ilang palapag ginamit ko pa rin ang Flames and Torment at patuloy na nag-eksperimento dito habang patuloy na tumataas ang proficiency nito. Higit sa isang oras ang mabilis na lumipas at natapos ko na ang lahat ng dalawamput siyam na palapag at nagtungo ulit sa boss. Ang anim na metrong Goblin King ay mukhang malupit gaya ng dati, at napansin ako sa sandaling bumaba ako kahit na nakatago ako. Dahan-dahan akong naglakad patungo dito hanggang sa makatayo ako ng isang metro ang layo kung saan tinitigan ako nito. Ito ang isa sa kakaibang katangian ng boss na ito na interesado ako. Nang magsimula ang laban ay palaging kalmado ito na parang sinusukat ako. Ngunit sa panahon ng laban, ito ay lubos na magwawala. Halimaw pa rin ito at ibinato ang isang kamao sa akin pagkaraan ng isang segundo. Itinaas ko ang aking maliit na kamay para tugunan ang kamao na ito habang ang palad ko ay nakabukas para saluhin ito. Iye! Isang tunog na parang pinakamalakas na sampal ang umalingawngaw habang sinipsip ng Arcanist Sphere of Protection ang lahat ng pinsala at ang lupa sa ilalim ko ay pumutok.
Ang braso ng Goblin King ay mabilis na nagkaroon ng runic tattoo na kumakalat dito, at ang boss ay mabilis na nakaramdam ng mali habang hinawakan nito ang balat nito at sinubukang alisin ito. Boom! Isang nakakabinging pagsabog ang umalingawngaw habang ang buong braso nito ay sumabog at nagpakawala ito ng isang umuugong na ungol. Mabilis na tumugon ang galit na hari, naghagis ng isa pang kamao gamit ang natitirang braso. Para lamang maulit ang parehong bagay. Nakatayo ako sa parehong lugar, ang lupa sa paligid ko ay puno ng mga bitak na parang may lindol. Lumubog ako ng ilang pulgada sa lupa habang kalmado kong tiningnan ang Goblin King na wala ng dalawang braso. Raa! Nagpakawala ito ng galit na sigaw na parang hindi susuko at sinipa ang kanang paa nito pababa. Iye! Boom! Ulit ang parehong eksena at ngayon ay wala na ang kanang paa nito. Hindi na kaya ng malaking halimaw ang timbang nito kaya ito ay bumagsak paatras ng may malakas na tunog. Narinig ang malakas na paghinga habang ang buong mukha nito ay napangiwi sa sakit. Umakyat ako mula sa maliit na butas na paulit-ulit kong nasipa at tumalon sa ibabaw ng katawan ng halimaw, dumapo sa mga parisukat na kalamnan nito sa tiyan at nagpatuloy patungo sa mukha nito. Tiningnan ko ito habang hindi na ito makagalaw o makagawa ng iba pang bagay. Bukod sa mabigat na paghinga at isang masakit na itsura, nakita ko ang isa pang ekspresyon sa mukha ng Goblin King matapos na sumabog ang higit sa kalahati ng katawan nito. Napakalinaw nito habang tinitingnan ko ang malalaking mata nito. Nakita ko na ang ekspresyong ito noon. Naramdaman ko na ito noon. Takot iyon. Inilahad ko ang aking kamay at hinawakan ang noo nito, iniwan ito doon habang inutusan ko ang explosive rune na sumabog. Boom! Isa pang nakakabinging pagsabog ang umalingawngaw sa clearing bago sumapit ang katahimikan. Ang Arcanist Sphere of Protection at Arctic Armor ay hindi nagpahintulot kahit isang bato o karne na dumapo sa aking katawan, inalis ang puwersa ng pagsabog na parang wala lang. Nakakatuwang maranasan ang pakiramdam ng pagdomina sa isang napakalaking nilalang mula simula hanggang wakas, at isang patunay kung gaano kabilis at kalayo ang aking pag-unlad. Ang unang pagtakbo sa Goblin King's Abode ay nagbigay ng maraming core at isang item na tinatawag na Goblin Sword. Hindi ko kailangan ng espada, kaya ito ay isa sa mga item na ibebenta ko mamaya. Nagpatuloy ako at muling sumisid sa dungeon. Ang pangalawang pagtakbo ay nagbigay sa akin ng mas maraming cores, kasama ang skill book na tinatawag na Flame Bolt. Ang pangatlo, pang-apat at panglimang pagtakbo ay sama-samang nagbigay sa akin ng isang item at dalawang skill books, The Bow of the Veteran, The Swipe, at The Restrain. Lahat sila ay rank D na mga materyales na hindi ko kakailanganin at ibebenta rin. Sa buong pagtakbo sa dungeon, sinigurado kong gamitin ang Flames of Torment kasama ang aking pangunahing skill na Explosive Runes na maganda ang pagpatay sa mga halimaw.
Ang prosesong ito ay tumagal sa akin ng isang buong araw at nagawa kong itaas ang ilang aking mga kasanayan sa proficiency na isang daan. Ang mga kasanayan na umabot sa isang daang milestone ay sumabog ang kapangyarihan. Ang Fireball, na isang rank F skill, ay may kapangyarihan na mas malaki kaysa sa isang skill na isang ranggo sa itaas nito. Ang mga bola ng apoy na tinawag ay mayroong mataas na puwersang nagtutulak na nagpabilis sa kanilang paglabas. Ang Arctic Armor ay mas komportableng yumakap sa aking katawan nang maabot nito ang isang daan, isang dagdag na layer ng yelo na lalong nagpapataas ng aking depensa, at nagpaparamdam din sa akin na parang isang knight na makikita mong gumagala sa mga pinakamalamig na Arctic Wastelands. Ito ay nagmarka ng katapusan ng aking pagsisid sa araw na iyon dahil nagsisid ako sa nakalipas na isa zero oras at gabi na. Umalis ako sa dungeon, camouflage, gaya ng dati, at nagpunta sa downtown kung saan muli akong tumawag ng masasakyan at nagpunta sa Awakened Center. Sa Awakened Center, nagpadala ako ng text sa matabang salesman ng maaga at nakilala niya ako at dinala ako sa pribadong silid nang dumating ako. Pumasok ako sa silid at inalis ang aking malaking bag na naglalaman ng maraming course, skill books, at items. Matapos mabilang ang lahat, ang kabuuan ay umabot sa dalawa punto walo milyon. Muli kong binigay ang listahan ng mga bagay na hinahanap ko at mabilis silang dinala sa akin, binabawasan ang perang dadalhin ko hanggang sa limang daan libo. Gusto ko sana itong gastusin, ngunit hindi na ako nakakita ng mga angkop na defensive o support skills na umaangkop sa pamantayan na itinakda ko para sa aking sarili sa Awakened Center. Kailangan ko nang maghanap ng mas angkop na mga kasanayan. Bumili ako ng tatlong karagdagang kasanayan at isang item, lahat sila ay rank C. Ang una ay isang movement type skill na inaasam-asam ko na tinatawag na Whirlwind. Ang pangalawa ay isa pang support type skill na tinatawag na Increased Penetration. Ang pangatlong skill ay isang life-preserving skill na tinatawag na Regeneration. Ang item na binili ko ay isang simpleng Ring of Storage na maraming high-ranking hunters ang bumibili. Inalis nito ang abala sa pagdadala ng mga skill books at items at cores na nakolekta sa buong araw. Pagkatapos kong matapos ang aking negosyo, nagpasalamat ako sa salesman at umalis sa Awakened Center, nagsama-sama at ginamit ang camouflage pagkalabas ko at nagtungo sa Hunter Lounge. Mabilis ang proseso gaya ng dati at mabilis kong nakuha ang silid. Sa wakas ay nakapagpahinga ako at nasipsip ang core na iniwan ko. Ang plano ay upang maabot ang maximum na kaya ko habang gumagamit ng rank D cores. Pagkatapos ay natutunan ko ang mga kasanayan at inilagay ang storage ring sa aking mga kamay, gamit ang aking enerhiya upang madama ang malawak na espasyo sa loob nito. Ito ay isang sapat na malaking espasyo para sa dalawang tao na maipit.
Ang Increased Penetration skill ay nagpapahintulot sa akin na makagawa ng mas maraming pinsala at higit pang huwag pansinin ang mga depensa mula sa aking mga kaaway kapag aktibo ito. Ito ay isang madalas na ginagamit na skill ng mga mages at berserkers upang makagawa ng finishing blows sa mga bosses. At ang Regeneration skill ay kasing simple noon. Kung sakaling makakuha ako ng malaking pinsala, madali kong magamit ang Regeneration skill upang magsimulang gumaling ng hindi nawawalan ng masyadong kalusugan. Ang movement type skill na tinatawag na Whirlwind ay magpapahintulot sa akin na sumugod pasulong at isara ang distansya sa aking mga kaaway sa napakabilis na bilis. Ito ay magiging mabuti para sa mga surprise attacks o pag-iwas sa mga mapanganib na pag-atake. Ang Regeneration at Whirlwind ay hindi ma-activate at masubukan sa oras na ito. Ngunit mabilis kong inactivate ang Increased Penetration kasama ang iba pang mga defensive at support type skills na nasa aking arsenal upang mapanatili ang kanilang pagtaas ng proficiency. Nag-order ako ng room service gaya ng dati, at sa pagkakataong ito ay kumuha ako ng tatlo platters ng hipon. Ang aking gana ay tila unti-unting lumalaki habang lumilipas ang panahon. Ninasaya ko ang pagkain nang dumating ito at naglaan ng oras upang mag-isip ng isa o higit pa sa mga nangyari ngayon. Sinuri ko ang aking pagtakbo sa dungsyon, ang mga kasanayan ay ginamit, at kung paano mapapabuti ang paggamit nito o mapapabuti pa. Pakiramdam ko ay handa na ako sa mangyayari bukas. Sa lahat ng mga kasanayang ito na magagamit ng karamihan sa mga mangangaso sa isang sandali para sa isang life-saving moment, palagi ko itong inactivate. Kahit alam kung gaano kalaki ang agwat sa lakas sa pagitan ng Rank D at C Dungeons, ang nakikita kung gaano kadali kong natatalo ang anim metrong goblin ng Goblin King's Abode, ay nagbigay sa akin ng kumpiyansa para sa opisyal na tinatawag na Titan ng Solael's Castle. Maaga kinaumagahan sa susunod na araw ay nagising ako, naligo, at nag-almusal sa dinner area ng hotel. Alas otso na ng umaga nang umalis ako sa lodge patungo sa Solael's Castle. Ang dungeon na ito ay kilala bilang pinakamahirap na dungeon sa ating lungsod. Ito ay isang dungeon na maraming namatay hanggang sa isang dalubhasang koponan ang ipinanganak upang linisin ito. Ang dungeon ay palaging nasa high-risk zone. Walang encampment sa paligid ng dungeon gaya ng dati. Maraming tao ang nagtatayo ng kanilang mga tindahan at stall medyo malayo. Sa kaso ng anumang dungeon break na mangyayari, gusto ng mga tao ang pagkakataon na makatakas mula sa pag-atake ng mga hayop. Ang malaking monolith ay may kulay na madilim na kulay kahel, pulsating sa loob ng ilang segundo. Ang tanging daan patungo dito ay hinarangan ng mga military trucks at kotse na tinitiyak na ang mga sibilyan ay hindi lalapit sa lugar na ito. Hindi ko na pinag-abalahang ipakita ang aking lisensya at dumaan lamang sa guard point gamit ang aking camouflage skill.
Dumating ako sa ilalim ng monolith at tumingin ako sa malaking istruktura. Ipinikit ko ang aking mga mata at umupo malapit dito, tinitiyak na nakatago pa rin ako habang ina-activate ang lahat ng aking defensive at supportive skills, pinapanood ang proficiency na tumataas sa real time. Nakaramdam ako ng labis na kumpiyansa sa anumang haharapin ko ngayon dahil noong nakaraang araw ay nasipsip ko rin ang maraming cores na hindi ko ibinebenta, kasama ang aking vitality at strength attributes na umabot sa isang daan at limampu. Kasama ang maraming kasanayan na sumuporta sa akin. Lubos akong nag-aalinlangan na ang isang B-rank hunter ay mapapahamak ako. Hindi nagtagal pagkatapos ay nagsimulang lumitaw ang ilang tao. Nanatili akong nakatago habang pinagmamasdan ko sila. Ang unang dalawa ay malalaking lalaki na nasa kanilang tatlumpu seconds. Pareho silang may hawak na malalaking kalasag na tila tinatakpan ang kanilang buong katawan. Sa kanilang kabilang mga kamay ay mga pamalo na may mga tinik na kumikinang na pula. Bukod sa baluti na suot nila, wala silang mukhang espesyal. Ngunit ang mga ito ay tunay na si ranked hunters. Ang susunod na dumating ay mga babae na parehong may hawak na mga tungkod sa kanilang mga kamay na may mga robe ng salamangkero na nakabalot sa kanila. Mayroon silang hitsura ng pag-aalala habang tinitingnan nila ang malaking monolith. Ang apat sa kanila ay tila pamilyar sa isa't isa habang nagsimulang mag-usap ng ilang bagay pagkatapos. Ang susunod na dumating ay isang babae na tila medyo bata, nasa twenties niya. Ang isang ito ay may asul na espada sa kanyang baywang. Gamit ang kanyang katawan na natatakpan ng kung ano ang aakala ko lang ay King's Valor na suot ko rin. Nakakagulat. Ang babaeng ito ay hindi lumapit at kinausap muna ang apat. Ngunit mayroon siyang tiwala na hitsura sa kanyang mukha habang tinitignan niya ang malaking monolith na ikinagulat ko dahil ang anumang rank si Hunter ay maaaring mamatay sa dungeon na ito kaya marami ang may pag-aalala. Dumating si Anderson pagkatapos. Ang kanyang pagdating ay tumigil sa mga pag-uusap sa lahat habang nakatingin sila sa kanya. Ang kanyang mga mata ay naglibot sa limang tao at pagkatapos ay naging matatalas na mga mata na napunta sa aking kinaroroonan. Kalmadong in-deactivate ko ang mga defensive at support skills at pagkatapos ay pinatay ang camouflage. Mga gulat na pagsinghap ang lumabas sa mga rank C hunters dahil wala sa kanila ang nakapansin sa akin. Gusto kong subukan ito para lang matiyak kung si Anderson ay makakalusot sa epekto ng C-rank skill kahit na nadagdagan ang proficiency nito. Siguro kailangan ko pang maghintay hanggang sa malapit na ito sa isang daan para magkaroon ito ng kumpletong epekto sa mga rank by hunters. Habang ang matatalas na titig ni Anderson ay hindi umalis sa aking paningin, lumapit siya at nagsabi. Talaga bang mayroon kang labis na enerhiya?
Nasasayangin mo ito sa pagtatago ng maaga ngayong umaga. Ang kanyang tono ay kalmado, ngunit ang kanyang mga salita ay puno ng paghamak. Sumagot ako pabalik. Walang dapat ikabahala, sinusubukan ko lang ang lakas ng mga taong iwan ko ang aking buhay ngayon. Parang may kakayahan akong magpagalit sa kanya, ang kanyang mukha ay naging maasim at tumalikod siya sa akin at kinausap ang lahat. Gusto kong ang Dungeon Dive ngayon ay maging malinis. May dalawa tayong bagong hunters na sasama sa atin, ang isang ito ay si Rachel at ang isang ito ay si Noah. Ang isa ay isang berserker at ang isa ay isang mage. Tinuro niya ako at ang babaeng may tiwala na hitsura sa kanyang mukha habang nagpatuloy siya. Para sa inyong dalawa, ito ang inyong unang pagtakbo kaya sundin ang lahat ng direksyon at huwag mahuli. Ang dungeon na ito ay naiba sa mga karaniwan niyong ginagamit. Ang mga salitang ito ay para kay Rachel at sa akin. Mayroon lamang isang palapag sa dungeon na ito, at halos kalahati ng araw ang kailangan natin para malinis ito. Huwag magulat sa iyong makikita. Protektahan ang inyong sarili at takpan ang likuran ng isa't isa at dapat tayong lahat ay makalabas dito ng buhay. Kapag lumitaw ang boss, iwanan ito sa akin at sundin ang lahat ng sasabihin ko. Dahan-dahan niyang binigkas ang mga susunod na salita. Kung may mangyaring problema at nakikita mo itong paparating sa iyo, huwag kang mananatiling idle. Tumakbo o mamamatay ka. Nakinig ako sa kanyang medyo nakaka-inspire na pananalita habang naghahanda kaming lahat na sumisid sa dungeon. Nag-research na ako dati tungkol sa Solael's Castle at ang kanyang mga salita ay hindi mali. Ang dungeon ay mayroon lamang isang palapag, ngunit ang palapag na ito ay kumitil ng buhay ng maraming mga ngaso. Habang mabilis na natapos ang pananalita, lumapit siya sa apat na miyembro ng grupo upang mag-usap ng isang bagay, at napansin ko ang hindi komportableng hitsura sa kanilang mga mukha. Grabe, may masamang relasyon ba talaga ang lalaking ito sa lahat? Ang babaeng tila bago tulad ko ay lumapit sa akin at nagsabi na may naguguluhang ekspresyon. Bakit parang may alitan sa pagitan mo at ng pinakamalakas na hunter sa lungsod? Ngumiti ako sa kanya at sumagot. Hindi ko rin alam. Wala akong problema sa lalaki. Pero parang hindi niya ako gusto mula nang makita niya ako. Inihilig niya ang kanyang ulo na parang hindi niya naintindihan at sinabi ko ulit. Huwag mo nang isipin yon, wala dapat na problema. Pagkatapos naming matapos mag-usap, ang natitirang grupo ay lumapit sa amin at nagtungo kami sa isa sa mga parisukat na pinto ng malaking monolith. Nang malapit na kaming lahat, inilahad ni Anderson ang kanyang kamay at sinundan namin ang lahat, mabilis na inilipat sa unang palapag ng Solael's Castle. Noah Osmond.
Occupation, Hunter. Vitality, isang daan at limampu. Focus. Strength, isang daan at limampu. Skills, If Fireball isang daan, If Heal apatnapu't tatlo, A Arctic Armor isang daan, D Flames of Torment siyamnapu't pito, D Safeguard tatlumpu't isa, D Danger Sense siyamnapu't lima, C Arcanist's Sphere of Protection siyamnapu't tatlo, C Camouflage animnapu't pito, C Aura of Haste dalawampu't tatlo, C Explosive Rune tatlumpu't tatlo, C Life Essence dalawampu't dalawa, C Increased Penetration labintatlo, C Regeneration isa, Whirlwind isa. Equipment, A Swift Boots, D King's Valor, C Ring of Storage. Hindi tama na tawagin itong isang palapag ng isang dungsyon dahil parang isang mundo ito sa sarili nito. Mayroong isang malawak na espasyo ng mga puno sa paligid natin at sa abot tanaw, isang napakalaking kastilyo ang nakikita, ito ay ang Solael's Castle. Ang kastilyo ay itinayo sa estilo ng medieval at mayroong isang magarang hitsura na ipinapataw sa lahat ng tumitingin dito. Ang kastilyong ito ay naglalaman ng higit sa isang daang C-rank monsters at isang napakalaking titan na haharapin natin sa lalong madaling panahon. Nagsimulang magsalita si Anderson habang naglalakad kami patungo sa kastilyo. Kapag bumukas ang pintuang iyon, haharap tayo sa sampung C-rank monsters. Ang mga ito ay gawa sa napakamatigas na materyales na parang bato na nangangailangan ng isang napakadamaging skill upang masira. Kailangan nating dumaan sa maraming silid na may mga estatwa na ito upang maabot ang boss sa pangunahing bulwagan ng kastilyo. Ako ang magtatakip kay Dina at Stasi. Tinuro niya ang dalawang babaeng nakabalot sa mga robe. At kayong dalawa, Anya, tinuturo ang dalawang hunters na may hawak na malalaking kalasag, ay magtatakip kay Rachel at Noah. Ayaw kong magkaroon ng anumang pagkakamali, maging tiwala sa inyong mga kasanayan at umatake upang pumatay. Tumango ang natitirang grupo at nauunawaan at malapit na kami sa kastilyo na nagbukas ng mga pinto nito upang ipakita ang isang malaking silid kung saan sampung estatwa ang nakatayo ng tahimik. Nang pumasok kami, ang mga estatwa na tatlong metro ang taas at may gintong mingming ay binuksan ang kanilang mga walang ekspresyong mata at lumapit sa amin. Ang sampung C-rank monsters ay kumalat sa buong silid at sumugod gamit ang isang semicircular formation. Si Anderson ang unang sumugod kasama ang dalawang mages na sumunod hindi kalayuan sa kanya patungo sa kanan, naghahagis na ng kanilang mga spells. Tumango ang dalawang tank sa akin at kay Rachel at nagtungo sa kabilang panig, mabilis na bumangga sa malalaking estatwa. Lahat ng nandito ay medyo may kaalaman, kaya ang mga kasanayan ay mabilis na umalis at lumipad patungo sa mga estatwa sa kumikinang na mga kulay.
Ginamit ko ang Flames of Torment at ginawa itong isang circular disc na inihagis ko sa isa sa mga estatwa. Agad na nabasag ang ulo. Si Rachel, ang berserker na nakatayo sa tabi ko ay agad na nawala at hinugot ang espada na nasa kanyang baywang, na ngayon ay nagpapakita ng maitim na pulang kulay na agad na pumutol sa isa pang estatwa. Sa panig ni Anderson, hindi ko alam kung paano niya ito nagawa, ngunit tatlo sa mga estatwa ay nabasag na at nakahiga sa lupa bilang mga basag na bato. Ang mga mages sa likod niya ay parehong naghagis ng isang spell na mabilis na bumuo ng isang madilim na thundercloud na nagbuga ng liwanag na tumama sa mga ulo ng natitirang dalawang estatwa at ibinagsak din sila. Sa aming panig, may tatlong estatwa pa rin ang buhay habang pinipigilan sila ng mga tanks, tinutulak sila pabalik gamit ang kanilang mga kalasag habang papalapit sila. Si Rachel ay nakatayo sa malayo at pagkatapos ay winasiwas ang kanyang espada ng pahalang. Ang espada ay nagpalabas ng isang nakasisilaw na liwanag na tumama at sinira ang dalawang estatwa, mabilis na nagbibigay ng mas maraming breathing room para sa dalawang tanks. Kinontrol ko ang Flames of Torment at mabilis na binasag ang ulo ng natitirang estatwa. Ito ay simula pa lamang, ngunit ang teamwork ay tila medyo matibay. Ito ay ang unang silid lamang na kailangan nating daanan sa kastilyong ito bago pa man tayo makalapit sa malaking titan na haharapin. Matapos malinis ang silid, lahat maliban kay Anderson ay umupo at pumikit, malamang na inaayos ang kanilang enerhiya. Sinundan ko ang kanilang ginagawa at umakto na parang nagastos din ako ng malaking halaga ng enerhiya upang paulit-ulit na gamitin ang Flames of Torment. Sa panahong ito, inactivate ko ang mga kasanayan na hindi nakikita sa aking katawan dahil sigurado ako na ang isang malaking halaga ng oras sa dungeon na ito ay ang recovery time sa pagitan ng mga silid ng kastilyo. Inactivate ko ang Aura of Haste kasama ang Life Essence na nagpakita ng dalawang kulay sa aking katawan na agad ding nawala. Ginamit ko rin ang Regeneration kahit wala akong sugat para lang subukan ang mga epekto nito. Isang pakiramdam na parang natanggap ko lang ang pinakamagandang masahe ang dumaloy sa akin habang ang tensyon sa aking katawan ay mabilis na nawala. Ito ay marahil ang huling posibleng paggamit na naisip ng sinuman na ang mataas na ranggong kasanayang ito na nangangailangan ng mataas na gastos ng enerhiya ay gagamitin para dito. Nagulat ako sa epekto nito dahil hindi pa ako nasugatan at hindi ko planong masaktan anumang oras sa hinaharap. Kaligtasan muna.